Naging matagumpay ang N B A mga idol sa kanilang format ngayon sa N B A All Star. Humakot sila ng maraming views, actually billion pa. Nag-spark ng engagement at pinag-usapan ng husto yung ginawang mga dunk ni McClung. At yun ho'y humakot ng milyon-milyong views at bilyon, especially ah, sa kakatapos lang na All-Star Game mga idol. Ngayon pa man, ito ho'y umani ng mga samot-saring reaksyon, especially galing mismo kay Draymond Green. Giit pa mismo ni Draymond Green, trumabaho ka ng buong taon para maging All-Star, magaling ka, kaya ka pinili. Pero ano itong ginagawa ng N B A sa inyo? All-Star ka nga, pero ganito ang trato sa inyo. So para bang wala rin namang saysay kung magaling kang manlalaro dahil ganito ang babagsakan mong format. Maglalaro lang kayo kung sino ang makaunang maka kwarenta puntos at yun na ang panalo. At ang masakla pa, yung mga veterano, yung mga Olympic team player ay kakalabanin yung under eighteen na mga koponan. Ako'y nakakaintindi sa sinasabi mismo ni Draymond Green mga idol na isang pribilehiyo ang makalaro, makasama yung mga veteranong star player, especially ah, yung mga manalarong pinadala sa Olympic. Isang pribilehiyo ang makalaban sila maski nga sa practice mga idol. Ngunit sa kanilang laban nga sa All-Star, yung mga kasama ni Stephen Curry, sina Jayson Tatum, ay ibinangga lang sa under eighteen na koponan. Siyempre, yung mga umabante sa Rising Star Game. Marami ang hindi nasiyahan dito mga idol sapagkat yung iba naman ay uh, gusto nila yung pangmatagalang laro, hindi ito yung uh, pinuputol-putol at paunahan lang kung sino ang maka kwarenta puntos at yun na ang mananalo. Para sa N B A mga idol, ito ay napaka-obvious naman talaga na hindi nila kayang bigyan ng normal na playing minutes dahil syempre matagal silang matatapos. Giit rin mismo ni Draymond Green, maski siya man ay hindi siya nakapaglaro sa Rising Stars. Sa loob ng dalawang taon ay hindi nga siya nakatapak dyan sa Rising Stars game. Pero ngayon, ang mga bubwit na mga katulad nila ay mapagbibigyan na makalaro sa All-Star floor. Ang gustong iparating dito ni Draymond Green mga idol dahil uh, hindi naman daw sila pinili bilang All-Star, pero bakit sila ibinangga sa mga All-Star player? Sa kabilang banda, mayroong mataas na posibilidad na itong si Kyrie Irving ay maglalaro para sa Team Australia. Ayon pa mismo kay Kyrie Irving, tinatrabaho na daw sa ngayon, mayroong proseso na. Alam niya mismong maraming mga papeles na dapat i-fill up, mga i-submit para mangyari ito. At iyon nga, nasa proseso na sila. Medyo matagal pa ang susunod na Olympic sa two thousand twenty-eight pa. Pero gayon pa man ay ini-excite na ho ni Kyrie Irving ang kanyang mga fans at yung Australia para sa isang posibilidad na paglalaro niya.